Guys, magtatanong pa tayo guys kung ano yung pangal tunay na pangalan ni Santino guys. Tanong-tanong tayo sa mga tindera dito kung alam nila. At tatanungin natin guys yung mga tao dito kung ano ang tunay na pangalan ni Santino. Ano po ang tunay na pangalan ni Santino? Hindi niyo po alam. Ano po yung pangalan ni ano Santino? Tunay na pangalan? Ayo po. <laughs> Ayo po, ano po ang tunay na pangalan ni Santino?
Diyan, ano, Manabat.
Ano po?
Nakalimutan ko.
Nakalimutan niya. Ate, kilala niya po si Santino?
Dati, hindi.
Ano po ang tunay niyang pangalan?
Hindi ko nga siya kilala.
Hindi mo kilala.
Ngayon ko nga lang siya nakikilala.
Ate, survey lang. Ano ang tunay na pangalan ni Santino? <laughs> Ate, survey sa vlog natin. Ano ang pangal tunay na pangalan ni Santino?
Si John Jaranilla.
Ayun. Ate, may tanong lang po. Ano po ang tunay na pangalan ni Santino?
Si John.
Saijan Jaranilla.
Ano, ay.
Ano po?
Saijan Jaranilla.
Ayun. Habang hinihintay natin guys, nasa may pwesto namin guys. Tignan nyo kung nasaan kami.
Yan guys, at dahil hindi naman natin pwedeng videohan ang nagsushooting dito sa aming lugar, ay tinanong natin ang mga tindera kung ano ang tunay na pangalan ni Santino sa May Bukas Pa, at abangan natin guys ang gagawin nilang pelikula o teleserye.
Guys, sa vlog natin.
Thanks guys!